Alright, what's up? Good morning. Morning ulit mga man. Alright. Yan. So ngayon guys, welcome back again. Samahan niyo ako ngayong araw na to. May babalikan tayo. Inom muna tayo ng kape. Kape, kape, kape. Chicha. Ah, timpla muna tayo kape guys. Ah, welcome back. After many, many, many long times, no? Ngayon ulit, ngayon ko lang ulit uploaded itong ano natin, channel natin. Ito na ang ating pagbabalik. So, hindi ko alam kung paano ko pasisimulan to. Kape muna tayo tapos kaya tayo mag-usap. Yun guys, kape-kape muna tayo bago tayo umalis dahil ngayong araw ang pinaka-solid na araw ngayon. At sana makisama sa atin yung panahon kasi kukunin muna nat-, uh, kukunin natin ngayon yung motor. Uh, tapusin lang natin tong kape tapos let's go. Morning, morning, morning. Good! Let's go! Nakaka-excite na to man. Lakad tayo ngayon. Walk trip muna tayo papunta ng bahay. Uwi muna tayo dun sa bahay. Tapos tayo magbi-B S. Alright, dito na tayo sa bahay guys. Ah, ayos na tayo. Nakaayos na tayo ng gamit man. So, yun. Alis tayo ngayon pero hindi natin gamit yung Motor natin na ginagamit noon kasi ito na siya ngayon. Ito na siya sa aking ano, papahinga na siya dito sa aking kwarto. <laughs> Ayan. Papahinga yan siya dyan. So, saan na natin pag-usapan. Pahinga muna siya dyan. Bakit siya nandyan? At, <sighs> ayan. So, mamaya na lang. Kasi may kukunin tayo na isang motor na yun na yung gagamitin natin. Pero syempre to, ano yan eh, medyo may problema na. Uh, pero onting ano lang yan, onting ayos-ayos lang, onting kalikot lang yan dyan. Bubuhayin ulit natin to pero sa susunod pa siguro, no. Tapos, kukunin tayong isang motor, medyo malayo yung pupuntahan natin pero magiging worth it to, man. At ito na rin ang ating pagbabalik. Let's go! Kita-kits na tayo mamaya, guys. At ito na nga, ayusin na natin muna pala yung mga helmet na dadalhin natin. Kasi pauwi, nakamotor na tayo pauwi. Pero papunta doon, magko-commute tayo, guys. <laughs> Commute muna tayo oh, papunta doon. Tapos kukunin natin yung motor, sabay mamotor na tayo pauwi. So ngayon, dadala tayo ng helmet syempre. Problema doon, bibit-bitin ko yun hanggang ano, pero okay lang. Bibit-bitin yun hanggang doon. Habang naka-commute, may dala akong helmet. Let's go. Kunin lang natin. Kunin natin sa aking tambakan. So yung mga helmet ko man, dito nakatambak. Di ko alam kung kita nyo, pero wait lang. Di pala pwede ikot yung cam. Dito, ito, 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 ito. Ayan, ito. Dito yung isa, tapos nandito naman yung isa. Bali dalawa kasi to. Wait lang. Kunin na natin siya.
Pwede ba ako mag-ano, Carlo?
Magaling.
Magchinilas ang backride? Ano, backride o rider?
Pwede naman. Sandals. Hindi ko pwede naman. Ayun o. After many, many long times.
Linisin mo ako yung helmet ko po, Carl. Baka alikabok.
After many, many, many. Ito na yung helmet natin.
Tagal na ito nakatambak. Gili! Tagal niya nakatambak doon. Ngayon ulit natin magagamit. So, mamaya na lang. Update ko kayo. Alright. Let's go. Batch na tayo. Commuters. Natin yung helmet. Let's go.
Ay, meron din yung ano eh. Tubig yan eh, no?
Alright, sobrang solid. Pagkatapos ng mahaba nating biyahe, hindi ko na lahat nakunan yung biyahe natin, pero medyo matagal-tagal din, umabot din tayo ng dalawang oras na biyahe doon man. Tapos ngayon, ito na. Iuuwi na natin to. Pag uwi natin, hindi na tayo magko-commute. Ito siya, ganyan siya kaganda. Diba, napaka, napakaganda, men. Ewan ko, para sa akin, napakaganda talaga na ito eh. Tapos, yan. Try na lang natin na ilagay yung side mirror dyan, tapos may mga pipilapan pa ako mga papel. May onting ano pa para sa identification, o ewan ko, para sa ano, paglabas ng plate number, doon daw nila iiwing. So, ayun. Ano, tayin pa natin yung iba. Ano natin siya. What's up? Kapalino. Ito.
Ginamit mo bilang theme song ng Everyday I Love You. Kasama po dyan si
Kita niyo na, medyo kabado eh. Mga bago driver na. <laughs> So, ayun na nga guys, nakuha na natin yung motor natin ngayon. Hindi, nung ano pa yan, kahapon pa yan. Kahapon pa natin nailabas, kaso gabi na. Anong oras na tayo nakaalis nun? Kasi ang dami pang ginawang, ano, dami pang mga pinirmahan, tsaka kung ano yung nasikaso doon. Pero, ngayon, nakalabas naman siya, kaso ano na eh, parang alas sais na. Tapos, di na rin ako nakapag-record ulit kasi naubat na yung cam nun, pauwi.
So ayun, a-announce ko lang ulit na I'm back. Ito na aking pagbabalik. Ito na ang pagbabalik ng channel natin, Motoboz dot P H man. Sa mga di pa nakasubscribe, pwede na kayo mag-subscribe ulit. Yan. Like and subscribe, tol. Abangan nyo yung mga susunod nating ano, abangan nyo yung mga susunod nating paglalakbay gamit siya. Kita ba? Ayan o. Ang ating, ayan na muna yung ano natin ha. Hindi ko alam kung makikita eh. Ayan. Nasa baba kasi. Pero, <clears throat> ayan. Saka natin, <clears throat> yan na muna yung gagamitin natin kasi wala na tayo, wala na yung ano eh. Wala pa yung Fury natin, yung ginagamit natin dati. Doon sa kwarto ko, kita nyo, nagpapahinga. So, ito muna yung gagamitin natin. Tapos, ayan, subaybayan nyo to kasi bubuuin ko din yan. Tingnan nyo kung paano natin maano yan. Subaybayan nyo rin, paano natin bubuhayin yung dati nating motor. Pero ito muna yung service natin. Marami pa tayong pag-uusapan about sa motor na yan. Susubukan natin. Ang dami. Dami naman na siguro kayo napanood about sa ano na yan. Pero ito is yung sa akin impression about sa Winner X. No? So ano natin siya pag-usapan siguro pag uh, uh, may gala tayo. Pero ngayon, pahinga muna siya. Ayan. Sarap niya lang titigan, pre. Ayan, oh. Mas masyado kita man. Ayun, dito. Ayan, sarap niya titigan habang nagkakape, no? <laughs> Natin. So, ayun lang. Maraming salamat. Ayan. Like and subscribe. I'm back.